So yo, what's up mga idol? Good morning. So meron naman tayo ditong customer na Rusi 175. So issue na ito mga idol ay papalit-palit na ng battery. So pagkakapalit ay hindi rin nagtatagal. Meron isang buwan, dalawang buwan, or tatlong buwan ay hindi na uli nagana. So aalamin natin mga idol dito kung ano ang naging problema nito. So kailangan natin dito gumamit tulad nito para hindi natin yung ang trabaho, kailangan natin ng test light. So ayan, at meron din tayo dyang multimeter. So electrical wiring to mga idol, kaya kailangan natin to para yung trabaho natin ay hindi hinuhulaan. So okay mga idol, mapapansin ninyo pagka yan, pinandar natin, so binuhay natin yung ilaw. So ayan, nagpa-fluctuation kanyang neutral. So gumagana naman ang hazards, gumagana yung kanyang headlight. So gana din yung high and low. So wala talaga, dapat mga idol ay mag-spark yan. So may madidinig tayo dyan na parang ano, para umikot yung kanyang starter motor, wala. So nagkakaroon siya ng busina. So may flasher din. So bakit nga ba lagi siyang papalit-palit ng battery? So check muna natin mga idol yung kanyang charging system. So dito mga idol, ito yung kanyang sa galing ng kanyang stator, yung ating main supply. So yan, may kulay na dalawang dilaw. So yan yung charging system niya, yung sa lighting at saka yung sa charging. So ito yung kanyang green white, ito yung kanyang negative, at ito yung blue white, yung kanyang pulser. So check lang natin mga idol kung maganda ba yung binibigay. Kailangan ito mga idol ay hindi siya umiilaw mga idol. So check lang natin sa battery kung nagkakarga. So wala mga idol, wala ang ilaw. Dapat yan ay may pumapasok na supply dyan na galing ng ating regulator. So totally wala talaga. So ayan, papansin nyo naman, dapat may umilaw dito. So dito dapat Umilaw din. So wala. So ibig sabihin ay walang pumapasok at wala din lumalabas dito sa kanyang stator. So ito na nga mga idol. Nandito na tayo sa may regulator niya. So second step natin. So first step natin, yan, hindi natin napailaw to. Hindi siya umilaw. Hindi na aalamin natin kung bakit. Ngayon, nung kickstart naman natin ay napailaw naman natin. Naka-alligator tayo bago naka-test light tayo dito, umilaw. So yun nga sinasabi ko, huwag nyo laging sisigurado na buo yung stator nyo, stator coil nyo. Kasi po nga yan ay kahit yan ay sunog na at hindi pa napuputol yung kanyang magnetic coil, iilaw at iilaw po yan. So sunod natin ito, kanyang regulator. So yan ay 5 wire din, full wave. So meron siyang kulay pink, kulay dilaw, pink charging, yellow light coil, bago red output papunta ng ating battery. At itong red white yung kanyang sa lighting sa headlight. So itong pagkakaiba, ito umaandar lang mga idol kung naandar yung makina. Hindi unless dun sa pang full wave na isa na may kulay black, na yun naman ay DC separated na yung kanyang headlight. Kasi nga mga idol ay ito ay nilalagay sa accessories wire para pinakakontrol at hindi lumobo yung ating battery. So check lang natin to mga idol. Kukuhanan lang natin ng pag sa regulator mga idol, ang ginagawa ko dyan, iba test light ang gamit. So maliligaw kayo pagka laging test light ang inyong gagamitin. Kailangan test light at multimeter. So naka continuity tayo. May sign ng diode sign. So check lang natin kung ang kanyang red, pink. Masyadong mataas mga idol. 996. Bago red, yellow.
989, 988. Pakita ko sa inyo. So masyadong mataas. So para hindi na niya nare-regulate yung supply na nanggagaling ng ating AC sa magneto, yung ating sa stator. So dito may sample ako nga dito, ito ay buo. So check lang natin ito mga idol. So lang mga 500 plus. So ayan, pumalo siya ng so ito ang tamang supply ng ating rectifier regulator. So dito naman tayo sa kulay dilaw. So ayan, 568. So okay mga idol. So mataas ng kaunti yun sa kanyang sa lighting. So okay pa rin yun mga idol. So gagawin natin, kakalasin natin tong regulator at tetestingin natin dito sa buong regulator niya. So ito mga idol ay hindi na nagko-control ng supply. So sira na yung kanyang rectifier regulator. So papalitan natin yan mga idol. So okay mga idol, ito oh, na ikabit na natin dito sa pang full wave din na 5 wire. So may kulay din siya, color coding lang, pink to pink, bago red to red, yellow to yellow, at saka green to green. So meron siyang kulay black. So nag-extend tayo ng wire kasi mga idol, ito ay pagagapangin natin sa kanyang ACC. So dito sa Rusi mga idol, doon sa kanyang flasher relay. So yan, may accessories wire dyan. So dyan na lang tayo kukuha ng kanyang accessories wire. So ito yon. So ang ACC mga idol ng kanyang Rusi ay kulay black. So doon na tayo magkukoneksyon. So yan, naka shrinkable tube. So connection ko lang mga idol at tetestingin na uli natin. At ibabalik na uli natin tong sa kanyang stator, doon sa kanyang socket, yung dalawang dilaw. So hindi din nagkakikip mga idol yung kanyang hindi compatible. So yung kanyang pang Honda TMX 125. So saka ang bilis na mag-init. So tinesting natin kanina, hindi ko na naipakita sa inyo. So pag tinanggal natin ito sa control, so zero siya, wala siyang napasok na kuryente sa battery, wala siyang charge. So pag tinanggal naman natin, overcharging niya, umabot ng 27 volts. So hindi compatible. So ngayon minabuti ko tanggalin muna yung sa pang-Rusi ko. Siya kung inano dito.
So ayan, kung mapapansin nyo, 14.3, katulad din yung isa kanina. So yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol, na hindi ko muna double check na natin tong sa stator niya ay okay na yung kanyang stator kasi napailaw natin. So yan, check natin. So wala siyang ilaw mga idol. Pero dito umilaw siya. May lumalabas siya na supply na output. So pagkakaalam ko kasi dito mga idol, kailangan umilaw din to. So ito yun ang pagkakaiba na pagka yung patay, pag kinikstart na nakabattery lang kayo, hindi talaga iilaw. So pagka ito naman mga idol na nakakonnection na sa regulator, dapat umilaw. So wala, hindi siya nailaw oh. So kahit dito. So testingin natin patayin kung tingnan natin kung kumarga kahit konti, dapat may kumarga dyan kahit konti. So yung mga idol, wala. Wala siyang ipinapasok ditong kuryente. So third step natin mga idol, bubuksan natin ang magneto. Titingnan natin yung kanyang stator coil. So yan mga idol, kakalasin natin yung kanyang stator coil. Titingnan natin. Dahil napalitan na natin yung mga buong regulator. Kinalas ko na din yung sa akin at match dito at 175 ay hindi pa rin nagkakarga. So mapapansin nyo kanina, may pumapalong voltahe. So ang pinagtataka natin ay hindi to umiilaw dito. So check din natin para sigurado at check natin yung kanyang stator. Dahan-dahan lang. Ito pwedeng persahin. So ito na mga idol yung kanyang stator. Sunog na sunog.
Ito mga idol, ang pinagmumulan nito ay napapabayaan sa langis. So tingnan niyo naman mga idol, oh. Grabe ang sunog. So kung hindi natin bubuksan, hindi natin malalaman mga idol. Kaya minabuti natin buksan to. At papakita din natin sa may-ari ang itsura ng kanyang stator. So kasi nga yung kanyang wala siyang lumalabas na kuryente dito pag tinetester natin kanina. So may lumalabas dito sa output. So maaaring isa lang ang gumagana, kaya pwede niyang mag-output siya dito ng supply. So pag may sira yung isang linya dyan mga idol, hindi na siya ganun ka-accurate yung kanyang supply. So pwede yung pagmulan na hindi na din magcha-charge kahit pa alam yung may pumapasok. Kasi nga pinagtataka natin ay yung kanyang minor ay umaabot na kagad ng 14.3, 14.1 ganyan. So yan ang napansin natin sa loob. Zoom ko lang sa inyo. So yan mga idol, sunog ang kanyang stator. So katulad nga na sinabi natin, hindi ko muna papailaw natin mga idol ay buo ang stator. Kasi nga po mga idol, ang ating stator coil hanggat hindi napuputol, iilaw at iilaw dyan. Iilaw at iilaw yan, pero sira na po. So ganun ang pagto-troubleshoot niyan. Hindi ko mo, kaya tayo wag lagi tayong babase sa test light. Kasi yung test light ay okay din na gamitin. Sadyang kailangan natin ng test light. Kaya lang may pagkakataon na napapailaw nga natin tong stator coil niya pero sira na. So kahit sa ibang mekaniko, itanong ninyo mga idol, ay ganun din ang sasabihin sa inyo kung sadyang mga tunay na sadyang magagaling na mga mekaniko. So hindi mag-comment dito kung approve yung sinabi ko sa inyo na hindi lahat ng napapailaw ng test light sa stator ay buo. So papalitan natin to mga idol. So okay mga idol, papalitan na natin sa stator. So original din yung ating nakuha, pang Rusi. So yan, 4 pin, 4 wire. So palitan ko lang mga idol. So okay mga idol, ayan na ilagay na natin yung kanyang stator. So So tinanggal natin yung dala-dala niyang socket kasi hindi natin ito maisusuot dito mga idol. So kailangan talaga tanggalin yan. Tapos kinuha natin yung stock na socket niya pandito. So pink at dilaw lumabas doon. So yan naman mga idol, kahit magka baliktad wala ang polarity yan. So ibabalik din natin yung dating stock at para plug and play yung kanyang sa stator. Ayan, pinagbabalik natin. So susundin nyo lang yung tapat-tapat niyan. Dalawang dilaw sa ilalim, katulad din ng kanyang stock, color coding. Bago yan. So yan o, kakatapat yan mga idol. So babalik ko lang to sa kanyang block. At papalitan naman natin din mga idol ng regulator. So wala na akong makita ng stock na pang Rusi. So magaling din naman to. Ito yung ginagamit ko sa pang full wave. Itong liwa. So ayan, Liwa 5 wire. So magiging connection nito mga idol. So papaliwanag ko sa inyo mamaya. Balik ko lang tong kanyang sa magneto, yung itong stator. So dito mga idol, meron siyang walong tornilyo. So dalawang mahaba, isa din at saka sa ilalim. So dito pare-parehas ng sukat nito. Tsaka nandun eh, saka ito. So ito yung pinakamaliit. So huwag nyo kalilimutan. So higpitan lang natin. So ito mga idol, yung sa kanya sa starter gear. So yan, ganyan posisyon yan, ito ang nasa loob. So huwag nyo kalilimutan, baka patak yung washer. May washer dito at may washer din sa ilalim. So lagay lang natin din eh. So okay na mga idol, naibalik na natin yung kanyang stator dito sa kanyang magneto. So naikabit na rin yung bagong battery. So ngayon, ito namang pang full wave na liwa. So ang gagawin natin to mga idol, so kinuha din natin yung color coding, green to green, yellow to yellow. So dalawa bago yan, white to pink, white to pink, bago red to red. So itong black, yung control, ang gagawin natin dito sa kanyang ano, dati kasi ang style nito mga idol ay pagka binuhay nyo lang yung makina, saka lang iilaw. Ngayon, ang gagawin nyo, para maging battery operated, so isasama natin dito sa may black.
Para maging battery operated. Saka itong wire na extension natin, ilalagay natin sa accessories wire. So ito yung kulay black sa kanyang flasher relay. So ikabit ko lang mga idol. So okay, mga idol, na i-connection na natin lahat, stator. So yan, pinagbabalutan natin, dapat balutan ng tape. So pagka kayo mga idol ay may pinagduktungan, kung maaari ay gumamit kayo ng shrinkable tube para po malinis at intact yung inyong connection. So kailangan talaga i-diskarte. So ayan mga idol, yung kanyang yung red white ang ginawa natin dyan. So ayan yan, papunta po yun ng ilaw. So may switch din naman yan. Kaya lang hindi nyo mapapailaw yung ating headlight kung hindi ito aandar yung makina. So ngayon ang ginawa natin, kung ang ating ginamit na regulator ay yung may black 5 wire, may kulay na green, negative, bago yung light coil, yellow, bago red output papunta ng ating battery charging, bago yung ating white. So ang kaduktong yun ay yung pink. So wala ang problema yan mga idol kahit magkabaligtad. So yun sa charging light coil. So inuulit ko, walang problema yung kahit magkabaligtad. So ito naman black, importante yan mga idol. Ang ginawa natin, yung kanyang red white na papunta ng headlight, pinagsama natin, at yung kulay black nito. So ang direksyon nito dito, red white yun. So nag-extend tayo ng wire bago pinagsama natin yung red white at saka black, bago nag-extension tayo ng wire papunta naman ng ating accessories wire black do sa Rusi. So ito ang pinakamalapit, yung kanyang sa flasher relay para maging battery operated yung ating headlight. So on lang natin ang susi. So pakita ko lang sa inyo na talagang yan ay battery operated na. So ayan mga idol, high, low. So okay. Tapos ang kanyang voltage, kung bago, yan 12.6. So mataas ang ano, kailangan mapaandar nito yung kanyang starter. So start lang natin mga idol. So ayun na, one click. So ito yung normal mga idol na supply ng ang ating sa stator. So yung voltahe ibinibigay niya sa battery, yung output, kailangan niya maabot lang ang 13.7. So saka lang yan tataas pagka yan ay ire-rev ninyo mga idol. So yan.
So ganyan po mga idol yung normal na nagpa-function ng maganda yung ating rectifier regulator, yung ating pang full wave. So yun nga, pinalitan natin ng panliba at wala tayong makuhanan yung kanyang stock. So pakita ko lang sa inyo yung stock ng ating pinagpalitan. So ari po yun. So kanina napansin niyo nung siya ay naka-minor ay naka 14.3. So pag ni-rev natin, hindi nagbabago. So ngayon, stable na yung kanya. So mabilis na mag-charge yan. So kanina 13.3, ngayon pumapalo na ng 14.9. Kahit po umabot yan ng 15.2 mga idol, ay okay lang po yan. Wag lang po yan aabutin ng 16. Pag inabot po yan ng 16, ibig sabihin ay sira na po yung inyong pang full wave na rectifier regulator. Saka kung mapapansin nyo mga idol, hindi siya masyado ngayon nainit. So kanina, anong tinetest light natin ay hindi umilaw itong dilaw. So ngayon, pakikita ko sa inyo na ito ay umiilaw na. So gagamit lang tayo ng test light. Alligator, negative. So yun, umiilaw na ngayon mga idol. Pakita ko lang sa inyo. Kasi yung bulb nito mga idol nasa loob. Yun o, mapapansin nyo umiilaw na. Kanina po wala. Kaya doon po maraming naliligaw na mga nagwa-wiring. So ayan, nailaw yan mga idol oh. Yun, pag hinugot natin mawawala yan oh. Ayun. Pag sinundot natin ulit, umiilaw. Kanina po wala. So hindi po ibig sabihin na kahit pagka yung ganitong DC operated at gumamit tayo ng alligator clip, kung wala man tayong battery, tinadyakan natin, andito yung alligator sa isang dilaw at yung pang test light natin nandun ay umilaw. Hindi po ibig sabihin na 100% ay buo yung ating stator. Mga idol, yan, nagkakamali-mali na. So yun po ang dapat natin tandaan kasi nga po, kaya ako sinasabi sa inyo, papaliwanag ko sa inyo, ang stator po, kahit po yan ay napailaw nyo sa test light, ay kahit yan ay sunog na sunog na, iilaw at iilaw pa rin yung inyong stator coil, yung inyong charging system, yung dalawang dilaw, or mapapink man yan, or mapaputi, or mapadilaw, or puti.
Hanggat hindi po napuputol ang magnetic coil niyan, ay iilaw at iilaw pa rin po yan. So tingnan nyo mga idol, palibasa ay bago na yung kanyang original na stator na pang Rusi. So nabago ang ating rectifier regulator na pang full wave ay napakalakas niya mag-charge. So yan, kita nyo naman. At saka ang kanyang minor ngayon ay stable, normal. At saka kita ninyo, talagang napakaganda na pinapasok na supply doon sa ating battery. So yun mga idol, sana may natutunan kayo. At muli ay huwag niyo pong kalimutan suportahan ang aking YouTube channel, Motogent Vlog. At dito po marami pa tayo pakikita at para may matutunan kayo kung papaano mag-troubleshoot about sa wiring. Dahil sa totoong buhay po, sa lahat ng mekaniko, marami pong magaling sa makina, pero pagdating po sa wiring ay talagang bibihira ang may alam. Hindi ko po sinasabing eksperto ako mga idol, ibinabahagi ko lang sa inyo kung ano yung aking nalalaman. Marami pa rin po akong hindi alam, pero marami pa po tayong alam tungkol sa wiring. So sadya pong napakahirap ng wiring ng ating sa motor. So yun lang mga idol, maraming salamat and God bless po. Huwag pong kalimutang i-subscribe, i-like, i-share at i-hit yung ating notification bell at para maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload. Motogent Vlog, peace out.